Ang mga Judges. Ipinangalan ang librong ito sa mga taong nag-lead sa Israel bago sila magkaroon ng hari. Tinatawag silang judges. Pero syempre, hindi sila kagaya ng mga judges sa panahon natin ngayon. Actually, hindi sila expert sa mga legal na usapin o yung mga nasa korte na humahatol sa mga legal na issue ng mga tao. Kundi sila yung mga taong nagligtas sa Israel nung time na nilulusob sila at pinapahirapan ng mga bansa na nasa paligid nila. Kaya magandang tawagin silang mga bayaning nagligtas at nagpalaya sa bayan. Madaming magagandang kwento sa librong ito. At isa sa interesting dito ay yung kwento ng mga babaeng ginawa ang tungkulin na ina-assign lang noon sa mga lalaki. Isa na dito ang pinakasikat na si Deborah. Actually, hindi lang judge si Deborah, prophet din siya. Pinalaya niya ang bayan ng Israel mula sa mga kaaway nila. Loyalty sa Diyos ang susi para makasurvive ang bayan. Pag loyal sila sa Diyos, hindi sila nakakaranas ng disaster. Pero sa maraming kwento dito, makikita na di sila naging loyal sa Diyos kaya naranasan nila ang iba't ibang disaster. Pero kahit ganon, lagi pa rin nandyan ang Diyos para iligtas sila. Lalo na kung magsisisi at magbabalik loob sila sa Kanya. Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
His name, Jesus. Mountains move, Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.